Okay lang daw kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kahit siya na lang ang mag-isang maiwan sa P D P-Laban. Kasunod ito ng pagbibitiw sa partido ng isang mambabatas. Narito ang report.
Welcome na umalis. Yan ang mensahe ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga kapartido sa P D P-Laban na hindi umaayon sa kanila. Sabi niya sa panayam sa S M N I Network, okay lang kahit siya na lang ang matira sa P D P-Laban. Iginagalang naman daw ni Duterte ang pagbibitiw sa partido ni Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales. Inanunsyo ito ng kongresista habang tinatalakay ng mga mambabatas sa plenaryo kahapon ang resolusyong nagpapatibay sa integridad ng Kamara. Kasunod yan ng umano'y pagbabanta sa mababang kapulungan na tinawag ni Duterte kamakailan na pinakabulok na institusyon. Ngayong araw naman, may malakriptic post ang dating Pangulo tungkol sa halaga ng prinsipyo. Wala siyang tinukoy pero sabi niya kung may prinsipyo ka, magkakaintindihan tayo. Pero kung wala at basta papayag lang dahil sa pakikisama kahit mali na ang ginagawa, sabi ni Duterte, huwag daw asahang papalakpak siya o susuporta rito. Una niya ring dinepensahan ang anak na si V P Sara Duterte matapos alisin ng Kamara ang hiling na confidential fund ng opisina nito para sa susunod na taon. Natalakay naman ng dating Pangulo sa S M N I interview nitong Lunes ang umano'y destabilization efforts. Kasunod pa rin ito ng sinasabing misquoted na pahayag ni A F P Chief of Staff Rodolfo Brawner Junior Giit ni Duterte, isa lang ang punot dulo kung bakit nagkakaroon ng kudeta. Yan ay ang korupsyon at abuse of authority. Babagsak daw ang gobyerno kapag nalaman ng taong bayan na ginagasta lang ang pera ng bayan para sa sarili. Tingin naman daw ni Duterte, hindi korap si Pangulong Bongbong Marcos, pero hindi niya raw ito masasabi para sa iba. Giit pa ni Duterte, mahalagang matukoy ni Marcos ang weak points para agad masugpo ang korupsyon. Mobile journalist Francis Orcio, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.